Yung spot guys na kinuha namin kanina guys. So yun, oh. Magaling talaga yung mga spot ng idol natin eh. Yun, oh, yan. Kita yan guys. Ang lalaki ng matambaka guys.
Kahit pa isa-isa lang ba? Basta sigurado.
Kaganda.
Ay. Simpleng buhay. Boy.
Yun, dami agad ah.
Be.
So yun mga idol, no, good day. Ngayon po amang kuha tayo ng matambaka. Si Kapuyat, no? Idol Kapuyat, mang matambaka tayo. So nagbitbit po siya ng ice. At saka ito yung gamit natin, no, pang matambaka. So oras na yun natin mga idol, 4:52 ng hapon.
So, mga kapuyat, magpupuyat na naman tayo sa panggabing hanap buhay.
So ngayong hapon, medyo konti lang yung bangka kasi iba nakaalis na rin. Location natin mga idol dito pa rin sa Area Sofronio Española po, Palawan. Ibang mga batikan ng mga laot natin, nakahanda, nakaplaster na lahat. So medyo kalma yung panahon natin mga idol, no? Panahon ng April ngayon. So yung ice namin mga idol, nasa 15 piraso lang. Kakasyata yan sa tatlo kami.
Single mo na ba?
Ha? Oo. Okay. Ah.
What's up mga kapuyat? Yan yung may-ari ng bangka. Gawin ko lang inati yan dito.
<laughs> So sana mga idol, no, ngayong gabi, swertehin tayo sa pagmamatambaka natin. Ito pala yung gamit natin, oh.
Yung ano?
Yung kawil natin 565, no, na aking mustad. Yung gamit natin na nylon, number 10 at saka yung ng pasagbuyan number 8. Ayan mga pamato natin. Yan. No, yung mga batikan natin ibang yan.
Okay guys! Guys, guys, guys!
Yun, sige.
Welcome to my vlog!
<laughs>
Hello vlog! Welcome to my guys! Welcome to my guys!
Plaster na lahat yung ating mga ano. Ayun si Kapuyat.
Welcome to my guys!
Yun. Yan si Chicks Boy natin, no. Plaster na rin. Yun. Hanap buhay, mga buhay tayo mga idol.
Hanap buhay na mga puyat! Hanap buhay!
<laughs> Yung isa, nakaalis na po yung isa. Yun pong inabangan namin mga idol, kasi yung isang bangka na yun, yun ang pong maraming huli na matambaka kagabi. So medyo paalis na. Susundan po natin yan.
Tayo ng sarili niya, no?
Kasi halos kagabi, nag-viral yun siya kagabi kasi maraming huli. Kaya susundan natin.
Geng geng.
<laughs> So sana surtin tayo mga idol ngayong gabi. Start! To engine! So binubumba lang mga idol, no, yung 18. Binubumba-bumba na lang po kasi magaan na rin yun. Para sa amin, magaan na rin yung makina na yan. So, nakatakbo na po tayo. Yung isa makina pa mga idol.
Bumba na, bumba! Bumba lang malakas!
Binubumba-bumba na lang, no, mga idol. Okay. Oh. So, tingnan nyo mga idol kung paano paandarin yung isang 18. Okay. One click. Eh, starting na po tayo papuntang laot mga idol. So yung aring araw natin mga idol, medyo pababa na talaga. Ito na, malapit na po tayo sa area ng Barukan. Matambaka. Tawag sa amin ng Matambaka mga idol, Barok. Yung ibang bangka dito.
So yun na po iba mga idol, oh. Nalapag na po natin. Kami na sa kabila.
Natin yung talong doon kung saan banda. Yun. Dito na po tayo makakaplastar, no?
Dito tayo sa ano, spots.
Spot na kung saan yung baka puno ng tambaka dito mga idol.
Marots.
Jet, tanggalin mo na yung Jet sa likod niya. Nakatima. Yun. Ari na po ng pundo yung kasama natin.
From the beginning. Mga kapuyat, dito ako ngayon sa lahat na naman. Dito ako, kasama ko ngayon si Mark Angelo, si Idol. Siya ngayon yung lapi ko mga kapuyat. Imbis na bangka niya, pero siya yung ginawa kong lapi. <laughs> Nagpapanggap lang ako na kapitan. <laughs>
Na kawil nito mga idol, 565 na lang po na maliliit. Tsaka yung pasugbo niya, number 8 na. Yung bahayan number 10. So sana makakatsamba tayo ng matambaka dito. <laughs> Ayun si Idol Kapuyat natin mga idol, yun po yung biyanan po niya, yung nagatakbo na yung bangka na yun. Kaya shout out kay Mario na Marcelino. So time check mga idol, alas 6 na po ng hapon.
Patuloy ba to?
So sabi daw ni Idol Kapuyat, ano daw yan, bahura kasi baka dito yung mayamayahan. So kakanlatin natin kung malaki raw yung bato.
Grabe. Tanong na.
Para kahit mag-ikot-ikot na yung bangka, hindi talaga siya malalastra. Ayun. Yung isa nag-aari ng pangulam-ulam. Tayo. Yun, hindi pa po naabutan ng gabi, may pangulam na.
Tayo? On. Bawal teknik no.
Baka bulaw yan.
Ha? Grabe ito mga idol. Ano kaya ito? Kaya mga diskarte nito idol para hindi mahirap magkalay, ganyan lang ano. Kaya tanggal ko lang yan ganyan.
Yun.
Tapos ganyan. Kaya ano? Yan, mga diskarte ba mga Pinoy ba? Ha?
Yan.
Ibutang na oh.
Tapos tapon sa kabila. Yun.
Grabe. Oh, di ba? Bali-bali lang ano. Uy, ano ito?
Uy.
Sabi na, tigi-tigi.
Uy, tigi-tigi. Tigi-tigi.
Oh, idol oh. An.
Yun.
What's up? 1-0.
Walang kasama.
Wala siyang kasama. Nag-iisa. Sa baway niyan.
Isa. Papailaw na po tayo ng ating ilaw.
Sa ano ba?
So, oras natin.
Time check.
Time check, alas 6:47 na po ng gabi, no, mga idol. Yung isang kasama natin, nagpakondisyon na talaga.
Single mom.
Ito sa harap ng karamay, no. So, ito yung gamit natin, tulahog natin, ihanda natin, baka maraming maya-maya dyan, mga idol.
No? Idol, kaya babawal na ano to.
Yun, yung pinagbawal na tiktik.
Emergency, emergency. Yo, yo, yo. <laughs> Baka
Ayun mga idol, Mariana, yung pinagbabawal na teknik. So sana may matambaka dito.
hindi lang sana. Nandito na talaga sila. <laughs>
Dito talaga sila.
Ah. Emergency, emergency. Man, grabe.
Tara.
Ano ito?
Aroy. Bugto na yun. Patay na.
<laughs> Uy!
Delikado.
Parang iba ito ah.
Parang maraming halap dito ah.
Iba yung nararamdaman ko ah. <laughs> Nakapakabahan ako ah. Paborito pa naman to kay grabe oh. Badlak-badlak yan. Huwag ka mag-alala mga idol. May reserva man tayo dito.
Yun, marami.
Ay mga idol. Ito bagong gawa ito. Dalihin natin sila ba?
Putol agad, putol agad, putol.
Unang
Yung spot guys na kinuha namin kanina guys. So yun, oh. Magaling talaga yung mga spot ng idol natin eh.
ha? Grabe, area pa lang yun.
Yun. Kagariya pa lang. Yun oh, guys, kain agad.
Grabe.
Guys.
<laughs>
Matinding spot to guys ah.
Uhuy.
Yun, no, yan. Kita yan guys. Ang lalaki ng matambaka guys.
Kahit pa isa-isa lang ba? Basta sigurado.
Yan sa kabila, kinain agad oh, lutang-lutang na. Yan.
Tira na po ta pikas.
Kung ngayon ito lang magdamag mga idol, talaga yung pang bigas-bigas natin ito. Yun, lalim yun, oh. Yun.
Ito idol, mo ako. Hindi na magtakbo.
Yun, pugar. Yun. Yun, laglag pa. Yun, may isa pa.
Swerte, swerte.
Ang dami, oh. Dami pa eh. Yun, yun, dami. Bakbak.
Idol, ang kabila idol, kinain na naman.
Bakbakan talaga to, idol. Bakbakan talaga to.
Oh, bira naman tayo sa kabila.
Bakbakan talaga to, idol. Kung ito lang palagi, <clears throat> yayaman tayo, idol, ito. Yan si
Pupuyat eh.
Idol Kapuyat, mga idol.
Magaling yung spot niya, mga idol.
<laughs> Yan.
Patsambahan lang.
Bakbakan sa Pangila. Kahit isa-isa dalawa lang mga idol, pero sure ball talaga. Hindi talaga antukin ito. Oh, dami oh.
Putol.
Yun. Yun yung mga diskarte. Ganito lang pala maghuli ng tambaka. Uy.
Ito yung pamato idol.
Idol, yung sa unahan na idol, gabakbak din oh.
Ah. Yan ba yun? So,
Ibig sabihin niya mga idol, maglutang halimbawa, ilain mo tapos maglutang. Ibig sabihin niya idol, may laman na yan. Kasi nag-ikot-ikot na siya sa ilalim ng bangka. Yan. So yung pinunduanan mga idol, yung sa Forte di Pato mga idol, no? Yan. Pat. Kabila naman, kabila. Eh, grabe, kaliwa kanan talaga idol.
birahan natin yung kabila.
Kaliwa kanan yung birada. Tapos ang kaliwa kanan naman. Grabe. Pag ganito hanggang magdamag. Kaya ito mga idol. <clears throat>
Ramdam ko idol, kabila kinain na naman.
Yun. Kaganda.
Ay. Simpleng buhay. Boy.
Yun. Dami agad ah.
Be. Oh, idol oh.
Kabila.
Oh, hindi na magtakbo.
Oh.
Oh.
Ah, oh, basta lumutang na idol. Ganyan talaga yan. Kain talaga yan. Sabit na.
An. Tira na yun idol. Oh. Oh. Bagtok.
Grabe.
Idol, kabagtok. Mga tatlong guro kabilog.
Parang parihan ako mga idol ito ah. Parang nainggit ako ah.
Ay, simplang pala yung tama niya. Hindi sa baba, sa mata.
Yun. Tapos niyan, mayroon pa rin.
Ito pa mga idol.
Grabe yun. Swerte talaga ng spot na to.
Uy. Parang ramdam ko mga idol, kinain ng kabila. Ah.
May laman na naman.
Opo.
Grabe ka talaga. Kapuyat. So yun lang mga idol, no? Kaliwa kanan, kaliwa kanan na yung hila. So kung magkain siya hanggang magdamag, isang hanggang magdamag talaga walang tulog nito. Kasi sayang din yung kain pag tulugan mo. So hindi ka makakarami.
Parang kinain ng kabila idol. Ito parang wala pa matulang.